So ayun mga idol, nandito na tayo sa venue ng event sa Kuta, Santa Teresita. So dito tayo magbablog ngayon, iba-vlog natin yung dragrace. Ayan, mapapansin nyo, ayan, may mga teams na talaga dito, nandito na sila. Iba nagpa-practice na. Ayan, so mamaya, uh, hingin natin yung time nila para makausap sila or ma-interview ng kahit saglit lang. So ayun mga idol, ikot muna tayo, titignan din natin yung venue or yung uh, kalsada kung saan gaganapin or doon magtatagisan ng lakasan ng mga uh, bawat team at ang mga motor. Ayan mga idol, bale, ito yung dito mag-i-start yung laban. So ito yun. So yun, bale mga idol, mga nasa two hundred one meters. Eh, idol, anong team nyo?
J R T.
J R T. Uh, bale idol, ano ba mga naging uh, kumbaga setup or upgrade nyo na dito sa motor na to?
One. Ah, ang uh, namin, category namin ay fifty-seven O B.
Hmm, okay. So anong motor ba talaga to? Nung stock pa to, anong motor talaga siya?
Way best.
Wave S. Okay, so bali in-upgrade na lang natin, sinet up natin.
Para maging dragbike.
Okay. Sige idol, good luck mamaya sa laban nyo ha. Sige, idol, baka may gusto kang shoutout.
Shoutout po sa mga babae ko dyan.
<laughs> Mga babae mo dyan. Meron pang isang team dito. Ito yung mga motor nila, yung mga panlaban nila. Itong isa, Raider F I. So mukhang ito yung lalaban sa event ngayon or sa category ngayon. Kaya kita naman natin, busy-busy sila sa preparasyon. Ito, may isa pang Raider Carb dito.
Idol. Idol, bali may ilalaban kayo ngayong sa kategory na to?
Rider.
Ah, okay, ito yung stock beginner ba ngayon? Pure stock. Ah, pure stock, pure stock. Oh, yeah, ito pala yung lalaban nila ngayon mga idol. Idol!
Boss!
Taga saan kayo, idol?
Calatagan na.
Calatagan, boss!
Ah, Calatagan. Okay na mo.
Tyson na.
Reason mo siya, shoutout ka?
Wala.
Wala. <laughs> Girlfriend.
Meron na yan.
<laughs> Ah, meron.
Wala, wala, wala.
Dalawa, dalawa pa.
Ay, dalawa pala eh. Kaya pala ay mag-shoutout, baka magkahilian. Oh, ikaw, idol.
Ah, Sander pa, Sander.
Pangalan, idol. Sander, shoutout.
Shout out sa Kasaybot Racing Team.
Ayun, ilang girlfriend?
Ah, wala.
Ano? <laughs> Sige, sige, thank you. Good luck, good luck.
Sige ba, sige ba.
Idol, anong team nyo, idol? Anong team nyo, idol?
Jagjat Motor Shop.
Ah, taga saan kayo?
Ganyan lang, boss.
Ah, taga dito lang din. Okay, ano yung ilalaban nyo ngayon? Ah, ito.
Leo.
Okay, sige, tingnan natin. Shoutout, idol, meron?
Shout out sa bossing namin. Shout out sa'yo, Lea.
<laughs> Ayun!
Ligaw-ligan mo pa.
Sige.
Sagad mo.
Oh, ah, intindi na na, intindi ah. Ah, sige, sige.
Marlo, J R Tuner ng Tawag.
Shoutout, idol, meron?
Shout out.
Shout out kay sis.
<laughs> Shout out kay sis.
Ah, <laughs> ayun.
<laughs> Ng J R Tuner ng Tawag.
Sige, sige, thank you, thank you. Ay. Nandito yata ang malulupit eh. Ay, wala, wala. <laughs> Baka, baka, baka naman malupit lang sa babae.
Wala, boss. Susubok lang kami.
Ay, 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 naka, ay, ay, hindi makakaporma, may kasama eh. Ayan.
Sali tayo diyan.
Ah, <laughs> ano lalaro nyo?
Di nyo lang ang bao?
Tingnan, boss.
Ayun.
sixty-three C C.
Ay, ki, ay, talaga naman nakasulat na.
Extra.
Subok lang. Ah, subok lang.
Subok lang, boss.
six three three C C. Baka mag-champion pare ah.
Shout out, boss. Konaya Racing, Tawa Store.
Ayan. Sige. Ikutan muna natin.
Team Kagome.
Kaya ate, may shoutout kayo? Ay, nandito na yata ang boyfriend. Hindi na magsha-shoutout. <laughs> Idol, kamusta? Kamusta kayo dyan?
So po, nagbubuo pa.
Karibo, Karibo.
Ah, Rosario.
Rosario, Rosario.
Pami gusto ko yung shoutout, idol.
Shoutout sa mekaniko namin na naiwan doon.
Ano? <laughs>
Nagagawa pa.
Gagawa.
Ay, gagawa pa. Kala ko, ba't naiwan ng mekaniko?
Kaya, kaya na namin, kaya na namin to.
Mekaniko pa naman na nawala. Ayun.
Ang init, pero paint.
<laughs> Sabi,
Shout out kay J J. J J, yung, yung tent ko, isauli mo na.
ay naka, eh, ba't ka naman hiniram hindi nagsasauli? Siya, sige, sauli. Okay, thank you, thank you. Good luck.
Salamat.
Pangalan ng ano mo?
R J C Motovlog.
Yun.
Yun.
Shoutout siya, R J C.
Ah, <laughs> salamat, salamat. Anong anong team niyo, idol?
Ulile. Umulile.
Umululi. <laughs> Taga saan kayo?
Taga ano? Mula Etivac. Eto, mula Etivac.
Yun, ito yung lalaban nyo ngayon.
Oo, dito dalawa.
Anong kategory to, idol?
Seven open bike.
Seven. Chare.
Oo.
Yun.
Eh, driver namin. Yan, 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 bata.
Saan ako? Eh talaga, <laughs> bata pa pala sinisimula na eh. Tinuturuan na.
Aray, aray, nakikinig.
Eh bago tumanda ko. Ay, ito ga, ito ga. Ako, eh bago tumanda eh talaga naman ko na.
Oo.
Ilang champion na nga abutin. Char talaga, bata pa. Talaga, ari paglaki sigurado yan. <laughs> Sigurado magmamotor na. Shout out, idol, shout out. Meron?
Shoutout mo, pre. May libre tayo lobby dyan, mami, oh.
Ayun!
Dami pa niya na, bang.
So ito mga idol, nagtitimbangan na dahil malapit nang magsimula ang laban.